Magandang araw po sa inyo! Ako po si Teacher Ruby ng ReadingBulilit. A warm welcome to our course, PagsisimulaSaPagbasa. Gabay para sa mga magulang sa epektibong pagtuturo ng pagbasa. Ang kursong ito po ay inihanda ko para sa inyo, mga magulang at guro, dahil naniniwala po ako na karapatan ng bawat batang Pilipino na matutong magbasa at magsulat. Hindi lamang po ang mga may kakayahang magbayad para sa mga mamahaling programa ang dapat magkaroon ng pagkakataong matuto, kundi lahat ng bata, anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Naniniwala rin po ako sa inyo at sa inyong kakayahan bilang magulang na turuan ang inyong mga anak na magbasa at magsulat katuwang ng mga guro sa paaralan. Bilang mga magulang, tayo po kasi yung pinakauna at pinakamahalagang guro ng ating mga anak. Naniniwala po ako na magagawa natin silang turuan ng may saya at pagmamahal sa sarili nating tahanan. Maikli at simple lamang po ang kursong ito, pero makabuluhan at epektibo. Hinati ko po ito sa tatlong aralin. Unang aralin, paano ba natututo magbasa ang mga bata? Ikalawang aralin, ano ang mga kasanayang kailangang matutuhan upang matutong magbasa? At ang ikatlong aralin, paano ba magturo ng pagbasa gamit ang MarungkoApproach? Ang bawat aralin po ay may mga halimbawa, gawain at mga payo na agad ninyong magagamit. Madalas po akong tanungin ng mga magulang, kaya ko ba to? Eh, hindi naman ako guro. Ang sagot ko po, opo, kayang-kaya niyo po yan. Maniwala po kayo sa inyong sarili at narito po ako para tulungan kayo. May mga magulang din pong nagsasabi, ah, trabaho na yan ng mga guro sa paaralan. Tama po yun. Responsibilidad naming mga guro na turuan ang mga bata na matutong magbasa. Pero alam po ba ninyo na 9 sa 10 bata sa ikalimang baitang sa Pilipinas ang hindi pa proficient readers ayon sa The State of Global Learning Poverty sa pag-uulat ng World Bank noong 2022? Kaya sana po ay magtulungan tayo, mga guro at mga magulang, para masolusyonan ang suliraning ito.
At kung may kakilala po kayong mga magulang, kapitbahay o kaibigan na may mga batang nahihirapang magbasa, pwede niyo rin po silang turuan. Kayo na po yung bahalang makipag-usap sa kanila. Makibahagi po tayo sana sa solusyon sa krisis sa literasiya sa Pilipinas. Kaya po natin to. Basta nagtutulungan tayo at nagdadamayan. Tara na po, simulan na natin ang ating pag-aaral at tulungan na natin ang ating mga anak na maging mahusay na mambabasa. Maraming salamat po at magkita tayo sa unang aralin.